Bawi Mode. Tiongson, Pringle, balik na sa line-up. Villegas, todo ensayo at pakondisyon. Mga ka-hoops, may magandang balita mula sa kampo ng Rain or Shine Elasto Painters. Habang papalapit ang masalimuot na three-game stretch, isa-isang bumabalik ang mga pangunahing sundalo mula sa injury list. At para kay Coach Yeng Guiao, ito ang tamang panahon para subukan ang tibay ng kanyang roster. Ayon sa mga ulat, sina Caelan Tiongson at Stanley Pringle ay unti-unting bumabalik sa kanilang kondisyon. Isang malaking boost ito para sa isang team na handang sumabak sa laban. Una, si Caelan Tiongson, ang batang to na nagpakita ng tibay at slowly regaining his rhythm pagkatapos ma-hamstring strain. Pangalawa, ang veteran na si Stanley Pringle. Malapit ng full health si Stan the Man pagkatapos makalaro ng dalawang beses dahil sa kanyang knee troubles. Ang pagbabalik ng dalawang to ay napakalaking bagay. Si Pringle ang magdadala ng leadership at outside shooting, habang si Tiongson ang magbibigay ng energy, depensa at hustle. Sila ang magpapabalance sa lineup ni Coach Yeng. Ngunit may isa pang pangalan na dapat abangan. Ang third pick noong season forty-eight, si Luis Villegas. Oo, fully recovered na siya sa kanyang A C L injury at nakakasabak na sa full contact practice. Ngunit ayon kay Coach Yeng, may isang hamon, ang kanyang stamina. Dahil sa mahabang layoff, hindi pa ito nakukondisyon at hindi pa handa para sa laban sa Converge. Kailangan niya pa ng konting panahon. At bakit napakahalaga ng pagbabalik ng mga players na ito ngayon? Dahil papasukin ng Rain or Shine ang pinakamahirap na stretch ng kanilang season. Laban muna sa Converge na may five to two record at nakikipag-agawan sa top four. Pagkatapos, eroplano papuntang Bahrain para sa back-to-back games laban sa powerhouse na Magnolia at Ginebra. Sabi ni Coach Yeng, ito raw ang gusto niyang challenge para makita kung handa na ba talaga ang grupo para sa grind.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung bakit napakalaki ng pressure kay Luis Villegas na gumaling agad? Ito ay dahil sa malaking void na naiwan ng injury ng kapwa rookie na si Keith Datu na na-diagnose ng ruptured patellar tendon. Kaya habang bumabalik ang mga veterans, ang pagbabalik ni Villegas ang magiging susi upang punan ang frontcourt depth na nawala kay Datu. Malaking responsibilidad para sa isang batang hindi pa nakakalaro sa P B A. Kaya mga ka-hoops, sa tingin nyo, sapat na kaya sina Tiongson at Pringle para daigin ang Converge, Magnolia at Ginebra? At kailan kaya natin makikita si Luis Villegas na mag-debut? I-comment nyo ang inyong hula. Dito mag-uumpisa ang tunay na diskusyon. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng P B A updates at Gilas News. Better late than never, mga ka-hoops!